Friend, ano naman iniisip mo?
Natatakot ako sa mga pwedeng mangyari, Esme. Iniisip ko pa lang yung mga sinasabi ni Consuelo. Natatakot na talaga ako. Tinamaan ako sa mga sinabi niya.
Kasi naman, friend, eh. Ako nga, iniisip ko lang yung lahat ng ginawa sa'yo ni Olga. Kinikilabutan na ako eh.
Kaya manakit ni Olga ng walang pakundangan. Ginawa na niya yun sa akin. Ginawa niya yun kay Lolo Vic. Kaya hanggang hindi pa siya nahuhuli, Esme, delikado kayong lahat na malalapit sa akin.
Pero friend naman, eh, di ba nagawa mo ng talunan si Olga? Eh, naisang mo pa nga yun, di ba? Kung tutuusin, kung takot ka sa kanya, tapos matakot siya sa'yo, no?
Hindi rin. Esme! Hi, Cecilia.
Follow up ko na lang.
Sa wakas, nagkita na rin tayo. Ang boring ng mukha mo. Let me slice it up.
Huwag, Olga. Ay, awa mo na. Huwag.
Yang mukhang yan, yan ang mukhang kinalolokohan ni Carlos Miquel. Wawasakin ko yung mukhang yan!